Tanggal contract si Julia at nagmulta pa ng tatlong milyon. Mama Og's personal na bumisita sa studio. Malala ang ginawa ni Julia Barretto. Inalam din niya ang mga ilang kaganapan doon. Confirm na confirm, nanganganib na ma- hindi na makabalik sa network. Maaari naman idaan sa maayos na usapan ang lahat. Bakit kailangan may masaktan pa? Ito nga ang ilang komento ng fans. Wala sa kalingkingan ni Idol Kim yan. Kung ikukumpara natin sila Julia, napakalayo at halos hindi makahabol sa pag-uugali. Pag-uugali pa lang, panalong-panalo na si Idol Kim. Alam niyo kasi guys, mas mamahalin ka ng taong bayan kapag maganda ang image mo. Since P B B days hanggang sa kasalukuyan, never mo nagbago yan si Kimmy. Hindi nagmaldita sa mga nakakatrabaho. Kahit nga mga staff, napakabait at mapagbigay siya. Siyempre itataas talaga lagi yan ni Lord. Deserve mga bagay na meron siya ngayon. Kaya Julia, pagsisisihin mo ngayon ang mga ginawang pananakit. Mas maraming nagmamahal dyan. Iiyak ka na lang talaga sa bashing na makukuha mo ngayon. Ayon pa sa ibinahaging komento. Ako lang ba yung naiiyak every time na pinapamukha kay Kimmy na kaiwan-iwan siya? Masyado kayo sa idol namin. Good luck sa career nyo. Tapos para sa inyo bashers, hintayin na lang ang karma. Hindi man ngayon, darating din sa inyo yan. Palagi nyo na lang sinisira at pinapaiyak si Kim Chiu sa publiko. Nagbibigay ng mga samot-saring masasakit na salita. KimPau forever, stay strong.